Para kay Police Staff Sergeant Wendy Mura.
Opo.
Okay. Police Staff Sergeant Vincent Makabasag, Police Corporal Marvin Blastique at Patrolman Jomar Malana. Hindi pa tapos.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Sibak na nga ang apat na pulis ng Taguig PNP Substation 8. Ito ang apat na pulis, mga kababayan po natin, na nireklamo sa Raffy Tulfo in Action kung saan pinasok nila ang bahay nila Christina at kinuha ang kanyang asawa na umano'y tinuturo ng kanilang asset na tulak ng droga. At dahil hindi totoo ang aligasyon, mga kababayan po natin, ay pinakitaan nga ng ID ng asawa ni Christina itong mga pulis para magpapatunay na hindi siya ang hinahanap nilang target. At dahil hindi maniwala ang mga pulis, pilit itong hinahatak palabas habang ang pulis ay nagsisearch sa kanilang bahay na walang warrant of arrest. At binantaan pa ang kanilang anak, hinawakan umano sa dibdib at sinabihan ng hindi maganda na sinasabi na tulak umano ang kanyang ama. At kalaunan, mga kababayan po natin, dahil nag-iingay itong si Christina at itong mga pulis ay hindi naka-uniforme at walang ID, agad dumami ang tao sa kanilang bahay. Kumbaga, yung mga marites ay dumating na, kaya umatras na ang mga pulis. At dahil napatunayan nila na hindi nga itong kanilang target, ay sinubukan nilang lumapit sa barangay at humingi ng tawad. Pero ganun pa man, mga kababayan po natin, ay lumapit pa rin sila Christina dito kay Senator Raffy Tulfo at umaksyon si Senator Raffy Tulfo para nga ipasibak itong mga pulis. Hindi lang sa kanilang pwesto, mga kababayan po natin, kundi kinasuhan na rin sila ng administratibo na hanggang ngayon is on the process pa ito sa tulong ni Senator Raffy Tulfo, lalo na may mga pagbabanta umano sa kanilang buhay, mga kababayan.
Si Police Staff Sergeant Wendy Bura, Police Staff Sergeant Vincent Makabasag, Police Corporal Marvin Blastique, and si Patrolman Jomar Malana ng Taguig. Order po.
At sila po ay na-transfer sa isang holding area. Ibig sabihin, floating po sila, wala po silang pwesto. So, ito yung tinatawag na water lily. Wala kang pwesto, so nakatenga ka lang niya sa holding area at nangungulangot. Yan. Wala kang ano,
Sarap pala ng buhay nila ngayon, mga kababayan po natin. Nakatingga lang umano at nangungulangot nga ayon kay Senator Raffy Tulfo. So ito na nga, mga kababayan po natin, na kulang talaga sa training ang ilang miyembro ng Philippine National Police. Siyempre hindi naman natin nila lahat, kundi pili lang talaga itong mga gumagawa ng masama na hindi iniisip, mga kababayan po natin, ang posible magiging bounce back sa kanila, kagaya ng nangyari sa apat na pulis ngayon ng Substation 8. Ang kagandahan nito, unlike sa ibang lugar na nangyari, na nagkamali ang kanilang tauhan, kagaya sa Iloilo, kinampihan ng kanyang hepe nitong police director.
Tapos ang nangyari din sa Pandi, Bulacan, pinotriksyonan din, parang dinipinsahan, gustong pagtakpan ng kanilang hepe ang kanyang mga tauhan na gumawa nga ng kapalpakan. So, damay yon, nasibak. Ang sa Iloilo is ongoing pa, no? So, ang nangyari dito mga kababayan po natin sa Taguig Substation 8 ay hindi sila dinipensahan ng kanilang hepe. Bagkus yung hepe nila, yun pa yung nagbigay ng kanilang pangalan at gumawa ng aksyon na mapabilis ang investigasyon. At mismo siya ang humingi ng tulong. Kaya hindi siya nadamay sa pagkasibak sa pwesto, mga kababayan po natin. Ang apat na pulis.
Responsibility. Well, pulis ka pa rin, kaya lang walang binibigay sa yung assignment. Yun yun. Gusto ko lang ipaalam sa lahat na hindi po nagtatapos dito yung parusa nitong mga pulis na inireklamo sa amin. Tuloy-tuloy pa rin po ang kaso nitong administratibo at kriminal. Yun po yun. Okay? And malay natin, baka swinerte tayo, masibak sila sa serbisyo sa ngayong pwesto at pwedeng makulong pa dahil may kasong kriminal.
Nako. Ayun.
Ma'am, magandang hapon.
Good afternoon po, sir.
Ma'am, sibak na po sa pwesto yung mga pulis na pumasok po sa pamamahay ninyo, pero tuloy-tuloy pa rin po yung kasong kriminal at saka administratibo laban sa kanila. Ano pong inyong reaksyon, ma'am?
Masaya po, sir. Medyo nakakahinga na po kahit paano po. Pero kinakabahan pa rin po.
Ay, wag ko kayong kabahan kasi ma'am, kapag halimbawa, eh gumawa pa ulit sila ng kalokohan sa inyo, eh wala na ibang mapagbintangan kundi sila eh. So nasa kanila yan kung gusto nila
Opo.
Tama, tama yan mga kababayan po natin. Talagang kung anong mangyari dito kila Christina at ang kanyang asawa at anak ay sigurado walang pagbintangan kundi itong mga pulis nga na ngayon ay floating. So sigurado masama ang loob ng mga ito mga kababayan po natin dahil sa hindi nila inaakala. So pinahamak nga sila ng kanilang asset dahil itinuro sila sa maling tao, maling target. So ito nga ang nangyari sa kanila ngayon mga kababayan po natin. Hindi nag-iisip bago gawin ang kanilang trabaho o talagang modus nila. Ano? Hirap.
madagdagan yung kanilang problema, eh lalo silang madidiin. Di po ba?
Opo, opo, sir.
Mm-hmm.
Sobrang thank you po, sir.
Leksyon po sa kanila yan. Sir Michael.
Yes, sir. Good afternoon po.
Magandang hapon po, Sir Michael. Sir Michael, tanggal na po sa pwesto.
Si Michael.
Ito po mga pulis na pumasok sa pamamahay ninyo.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin.
Ayun.
Ako po'y nasa likod pa rin ninyo 100%. Kapag halimbawa po umulit pa sila, gumawa po ng hindi ka nice-nice, eh lalo silang madidiin at madodoble po yung kanilang sakit sa ulo.
Galing, galing.
Hindi lang doble, baka triple pa. Mary Rose, yung ating reporter.
Yes po, Idol. Good afternoon po.
So gusto ko yung kaso nito ha, tuloy-tuloy bantayan natin yung admin at saka criminal case laban sa kanila.
Okay po, sir. Noted po.
Okay. Ito yung reporter natin masipag na palaging nasa field.
<laughs> Yes po. Nasa field siya ngayon, Idol Raffy.
Nasa field palagi.
Bigyan ng bonus yan.
Opo.
Pero sa halip na mga yayat, dahil siyempre pagod sa field, Ba't ka tumatawa? <laughs> Ate ba, Mary?
Lahat ng mga staff niyo.
Mary, tumatawa.
Yes po, Idol.
Ayaw mo niyan? Kaysa tawagin ka malnourished. Di ba lang tawagin?
Lahat ng staff mo, Sir Gad.
Di ba? Di ba tawagin lang akong healthy, wag lang malnourished. Oh, di ba?
Yes po, Idol. Alagang-alaga po tayo ng, siyempre po, ng ating kumpanya po. Thank you so much po, Idol.
Hindi, ibig sabihin niya. <laughs> Ibig sabihin niya, Mary, yeah, sa totoo lang, Mary, masipag ka.
Nabigyan na ng bonus.
Talaga, hanga ako sa iyo. Maging si Jocelyn, hanga sa iyo. Okay. Job well done, Mary. Keep it up. Thank you, Mary. Thank you.
Thank you so much po, Idol. God bless po.
Colonel Salas, magandang hapon.
Magandang hapon po, Idol Senator Raffy.
Kami po ay nagpapasalamat po kay General Jose Melencio Nartatez Jr. dito po sa kanyang naging agarang aksyon at naging mabilis din po yung parusa lamang sa mga nagkasalang pulis. Thank you po, ma'am. Pakiparating po kay General Colonel.
Opo, ipaparating ko po. Ipaparating ko po.
Iba talaga ano pag si Raffy Tulfo, mga kababayan po natin, ang talagang gumawa ng aksyon. Dalawa lang yung kalalagyan agad eh. Posibleng makasuhan at posibleng masibak agad sa kanilang pwesto. Pero syempre, kagaya ng nirereklamo ng ating mga kababayan, ang madalas sinasabi kasi ng kababayan natin, sawa na kami dyan, lagi na lang sibak sa pwesto. Ang gusto namin marinig, ang gusto namin makita ay sibak sa serbisyo without any benefits. So yan ang gustong marinig ng mostly ng ating mga audience, kababayan, mga supporters po natin. So gaya ng sinasabi, mga kababayan po natin, ni Senator Raffy Tulfo, siyempre may due process. So una ay masisibak talaga yan sa serbisyo, sa pwesto. So para hindi maimpluwensyahan ang nangyayaring investigasyon, mga kababayan po natin, at parang wala na silang kapangyarihan, wala na silang magagamit pa na pwesto para masita, matakot, or mapaariglo itong mga nagrereklamo. So sisibakin mo na yan sa pwesto. Pero ongoing naman yung kasong kriminal at administratibo sa mga pulis na ito. Itong mga tiwaling pulis, mga pasaway, mga pulis patula. So yun ang, siyempre may on the process yan. Kapag madesisyonan, mapatunayan na may probable cause na nagkasala, so doon na sila masisibak. So mga kababayan po natin, hindi kasi ganun kabilis ang proseso ng pagsibak sa pwesto. So may tamang proseso. Kaya antay-antay lang, ika nga sabi ni Senator Raffy Tulfo, relax, relax lang muna umano itong mga pulis na gumawa ng katarantaduhan dahil ang kanilang kasong kriminal at administratibo ay gumugulong pa. So posibleng masibak din sila sa kanilang serbisyo, mga kababayan po natin. Kawawa man, ano, dahil may pamilya ang mga yan. Pero ang problema ay hindi nila naisip. So pamilya din ang kanilang sisirain kung talagang hindi matalino itong pamilya ni Christina, mga kababayan po natin. Magaling siya, no? Kasi hindi siya nagpasindak, talagang nag-ingay siya umano para makakuha siya ng atensyon ng kanyang mga kapitbahay. So marami pang Mga kasong pulis na talagang ngayon is under investigation pa, ano. Kawawa talaga ang mga biktima na walang kalaban-laban.
Po, sir. At yan naman po eh parte ng trabaho namin talaga, sir, para tutukan po yung mga ganyan. Nagpapasalamat din po kami kasi yung mga katulad niyo po na ipaparating agad yung mga ganitong impormasyon para po ma-actionan agad ng National Capital Region Police Office.
Thank you po, Colonel. God bless po. Okay. Ma'am Christina, Sir Michael, kung ano pa po ang kailangan niyong tulong mula sa amin, meron na po kayong number ni Mary Rose.
Yes po, sir.
Agad-agad tawagan niyo siya at yan ang makakarating sa akin. Okay, ma'am?
Opo.
Sir?
Ano pa po kayo matulungan po na katulad po namin. Sobrang thank you po talaga, Sir Raffy.
Walang anuman po. Thank you rin po sa inyong tiwala. Ito po yung sinasabi kong paulit-ulit sa mga pulis na mga abusado. Ako po ang bad karma ninyo. Lahat ng mga ginagawa niyong kabalastugan at ipinarating po sa akin, may balik po yan.
Yun lang.
Ang balik is makakarma po kayo. Tulad nito. Hindi pa po nagtatapos. Para kay Police Staff Sergeant Wendy Mura.
Opo.
Okay. Police Staff Sergeant Vincent Makabasag, Police Corporal Marvin Blastique at Patrolman Jomar Malana. Hindi pa tapos. Meron pang mga susunod na darating. Antay-antay nyo lang. Huwag kayo masyado mainip dyan sa holding area. Konting pasensya kasi yung kaso nyong administratibo na pwede kayo masibak sa serbisyo, eh gumugulong yan. At yung
So, yun nga, ano, mga kababayan po natin, paalala sa atin ng ating Senator Raffy Tulfo na talaga nga naman ingat lang po talaga, ano, at isip-isip muna bago gawin ang mga ganitong action, mga kababayan po natin. Kasi talagang ang apektado nito ang kanilang trabaho, ang kanilang pamilya, mga kababayan po natin, ano. So siguro matagal na nila ito ginagawa, pero ngayon lang sila nagbulilyaso, mga kababayan po natin, at malas lang nila dahil nakarating kay Senator Raffy Tulfo na kapag ito ang gumawa ng aksyon, nako, talagang wala kang lusot, lalo na kapag napatunayan talaga. Ang kagandahan din nito sa Raffy Tulfo in Action kasi dumadaan muna sa matinding screening. So screening muna yung mga reklamo kung talagang tama at ang nagrereklamo ay talagang biktima. So kasi ayaw na nila masabit na minsan may mga nangyari na. So sa nakaraan na yung nagreklamo, sila pala yung suspect. So baliktad yung nangyayari, mga kababayan po natin. So ito ngayon ay natuto na sila, talagang biniverify nila kung tama itong nagrereklamo, sila ba talaga ang biktima para hindi mapahiya itong Senator Raffy Tulfo. So good luck na lang sa mga tiwaling pulis na ngayon nag-aantay ng kaso at posibleng masibak sa kanilang serbisyo. So walang benepisyo. Yan po yung ating update, mga kababayan.